Right, mga kamukil, no? So, January 6, no? Ngayon sana yung start ng trabaho namin, kaso lang, hindi pa buo yung mga kasama ko, mga kamukil. Hinintay ko pa yung mga painters ko, tapos yung ibang mga skill natin. So, dito ako sa project, mga kamukil, kung saan tatapusin natin itong interior, yung tatrabahuin namin dito. Yung mga kamukil. Kasi yung exterior niya ay tapos na, no? O interior na naman yung ating titirahin. At may time frame akong hinahabol dito, mga kamukil, no? Dapat katapusan ng January matatapos namin itong interior. At sa target ko naman, mga kamukil, kakayanin namin. So nagkakaroon ako dito ng tatlong painters. Tapos ceiling installer yung kailangan ko dito. Meron ako na hindi pa lang dumating, no? So ngayon sana yung target namin, mga kamukil, na mag-start sa trabaho. Pero hindi pa buo yung tauhan ko o kasama ko. So kailangan ko pang mag-toolbox meeting muna, no, bago mag-umpisa yung hatawan namin ngayon 2025, no? Papuntang 2026 na naman kung pagpalarin tayo, no? Nandito pa tayo sa ganitong klaseng trabaho. Ito yung tratrabahuin natin, yung interior niya. O, bale, ang mangyayari dito, mga kamukil, o ang tratrabahuin namin dito, double walling at saka ceiling at paintworks, no? Yung tratrabahuin natin dito. So yung ceiling dito is plain lang, walang design, pero nakaano tayo, nakakornisa tayo, no, sa bawat corner ng ceiling natin at saka walling, yung ceiling between walling natin, no, magkakaroon tayo ng kornisa o moldings na kung tawagin. So sana lang makuha namin hanggang katapusan, no, ang interior nito. Ang target ko naman sa pag-double walling at saka ceiling, 1 week and a half, no? Isang linggo't kalahati yung target ko sa ceiling at saka double walling, matatapos siya. So ang pagpipintura, medyo mabusisi kasi yung pagpipintura at isa tong opisina, so kailangan nating ayusin ang pagpipintura. Okay, yan lang, mga kamukil, yung una nating update sa ating trabaho sa 2025. Thank you.